Guys, good morning and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys, nag-aayos kami ng tindahan. So dati kasi guys, umorder ako ng uh, sa Pampanga's Best. First order ko nung November, November ba October, parang ganun last year. Uh, hanggang ngayon, di pa ako umorder kasi hindi talaga siya masyadong mabenta sa akin. Pero yung iba naman, yung like yung sisig, yung ano ba yung mga item ng Pampanga's Best. Uh, yung skinless nila, yung mga tapa-tapa nila, okay naman, mabenta naman. Kaya lang, uh, talagang yung hinahanap talaga ng customer ko yung mga C D O, C D O hotdog, Pure Foods na hotdog, C D O na yung malalaki, tapos yung Andrews Ham, mga ganun ang hinahanap guys. Kaya talagang hindi na ako nag-order dun sa Pampanga's Best hanggang ngayon. So meron talaga ako listahan guys, oh, tapos presyo. So since nga guys, kahapon, kasi yun nga, wala nga kaming, dito nga yung aming ano, yung aming frozen products, uh, konti lang yung nagagawa kong yelo doon sa uh, ref namin. Tapos ngayon kasi, punong-puno yung aming uh, freezer ng ice cream. So, hindi talaga ako nakakagawa ng uh, medyo madami-daming yelo. So, ang, ang nangyari, pag may mga bumibili, lagi minsan hindi pa, ano, hindi pa matigas yung yelo, medyo malambot pa. Tapos, syempre, yung customer natin na lagi bumibili pag hapon na, kasi minsan talaga nauubusan agad. Uh, nagsasabi. Tapos, yun nga, pumunta dito, pabiling yelo. Tapos sabi, sabi ko na, ay, wala na po, naubos. Sabi niya, naubos na naman. <laughs> So parang naano ako, ay, napag-isip na, iniisip ko na lang kagabi na, so, ano ko na nga lang, ipag, palit ko na naman ulit. Dito na naman yung ating yelo para makagawa tayo na madami. Tapos doon naman yung ating mga frozen. So yung mga frozen guys, nilipat na namin. So yung, ref, yung freezer na to, nilinis namin. Ayan, oh. Ayan. So, malinis na yan. So nagkakagalo kami ngayon sa paglilinis ng tindahan. So yung bigas natin, nakakuha, may kumuha dalawa. So isa na lang yung natira natin bigas. O-order na naman tayo. So ito yung aming ref. Ah, uh, ayan. Kita ko lang yung aming ref na punong-puno ng frozen. So meron pa tayong frozen dito guys na hindi pa malalagay. Puro lalagay ko na lang doon sa freezer ng yelo. Ayan, puno oh. Ayan. So, 'di ba? Uh, mas mabenta yung yelo talaga lalo na ngayon guys, 'di ba? Mag uh, ano, uh, lalo na yung mga ganitong buwan, February, March, April, grabe tag, tag, tag-init na talaga noon, kaya talagang kailangan namin ng madaming yelo. Kahapon naman may naghanap. Ang dami-daming naghanap ng yelo, may nagiinom, limang yelo, dalawang yelo. Uh, wala kaming maibigay. Ubos, ubos, laging ubos. Kasi sa umaga pa lang pag nagagawa ko sa gabi guys, uh, yung sa umaga naman pag naglagay kami dito sa ref namin, may nagyelo na siya, yung dalawa, tatlo, din tapos yung sa pinakailalim. Tapos mabilis nga lang siya maubos. Tapos pagdating na ng tanghali, ah, wala na, ubos na, malambot pa. Kaya Minsan yung mga customer ko nagrereklamo na di pa rin matigas, <laughs> yung ganun. Tapos iba, ubos na naman. O, ayan, di ba? Parang baka kasi maubusan tayo ng customer ng yelo, di ba? Baka maghanap na lang sa iba. So sayang naman yung benta natin, mas malakas ang yelo talaga. Kaya ayan, lipat na lang natin para sigurado madami tayong yelo. Ayan, so nilinis na namin yan guys. Ay! Ang init-init dito sa loob. Yan, nakabukas kami ng ilaw kasi medyo madilim. Yan, yung ilaw namin. So mamaya, mag-ano din pala kami guys. Mamili kami ng, kasi wala talaga kami kahapon, di ba? Sa, sa, sa akong vlog, sinabi ko nga may bumili tatlong Alfonso. Kahapon naman may naghanap na naman ng Alfonso. So sayang. Isang ano yun, yung isang litrong Alfonso. So inoffer ko yung M P Double Light. Ayaw, gusto Alfonso. Bakit nga ya? Bakit kaya yung ano ngayon, Alfonso mabenta? Ano kaya meron? <laughs> Puro Alfonso hinahanap. Di ba ang Alfonso medyo mahal compared dun sa M P Double Light. So, ayan, puno naman ang ating tindahan kasi ika two weeks pa lang ngayon guys nung nag-grocery kami. Kaya lang, yun nga, kailangan kong bumili ng M P Double Light. Tapos, ah, uh, dalaw, tatlo na lang yung aming foil. So, mabenta din ang ating foil. <laughs> Ba, loko-loko. So, ayan. So, mamaya aalis kami. Sarado na, sarado tindahan namin. Nasayang pag ganito linggo, madaming bumibili. Kanina, ang dami-daming bumibili. Umaga pa lang. So, nag, ano kami, gumising kami ng medyo, medyo maaga lang naman. Mga seven kami nagbukas na. Kasi minsan guys, ah, uh, pag ano, minsan alas otso kasi, di ba, tutulog kami alas dose na. O so, bumabawi kami ng tulog dapat. Kaya lang, sabi ko sa asawa ko na ano, agahan natin ang gising. Kasi sayang naman yung mga bumibili, di ba? Kasi dati talaga guys, pag yung sarado yung tindahan namin, uh, sarado tindahan, sarado pa yung pinto namin sa bahay, talagang may nagtatawag na. Talagang walang tigil ang tawag. Ate R, Ate R! Kahit may mga matatanda, nagtatawag sila. Tapos minsan pag, yun nga, pag <laughs> matagal ka nagising yung mga matatanda, babayad ng kuryente. Sabihin, pag nag, ano na ako, nagbukas na ako, bumalik na ako kanina, sarado ka pa rin. Ah, nagrereklamo sila. Uh, <laughs> yan talaga, mga matatanda, eh, di naman natin pwedeng, di ba? Minsan kasi may time na, lalo na nagkasakit yung anak ko guys. Sabi ko, ano, uh, pasensya na kasi, ano nga, nagkasakit ang anak ko, kaya matagal ako nagising kasi bumabawi din ako ng tulog. Kasi puyat na puyat ako nung mga ilang araw na nagkakasakit yung anak ko. So, matatanda natin ay maiinit na ang ulo, lalo na't mainit ang kahit umaga at napakainit, naglalakad sila. Tapos pagpunta nila dito sarado, ayun, mainit ang ulo nila. So, yung init ng ulo nila, punta sa akin. <laughs> Kawawa tindera. <laughs> So, ayan.
Ayan, at least malilipat na natin. May ginawa na akong yelo guys. Pero yung uh, gagawin ko, kasi nga itong freezer na to, yung ganito, yung chest freezer na ganito, ay pag nalagyan mo siya ng madami dyan, possible may mabubutas. So ang gagawin ko, tag-iisa lang muna para tumigas lang. Tapos dito, medyo, ito yung medyo madami-dami ito, may hagdan. Kasi dyan naman sa hagdan, hindi naman siya nabubutas. Tapos pag yan, pag matigas na dito guys, lipat na lang dito, ganyan. Tapos pakonti-konti na lang siguro ng lagay kasi pag lagi, lagi kang naglalagay ng mga yelo, mabilis uminit, tsaka lumalaki ang ating kuryente kasi parang wala siyang ano ba, walang uh, pahinga yung ano, yung motor ba tawag doon ng oh, compressor ng uh, freezer. Kaya talaga mataas ang kuryente. Kasi nag ano kami nung ang laki ng binaba ng kuryente namin nung nilipat. Yun nga, nung nilipat na namin yung mga yelo doon, yung galing dito mga yelo na to, doon sa rep namin, uh, bumaba na yung aming kuryente. Tapos nung, yun nga, nung dati na nandito pa yung mga yelo namin, talagang mataas kasi uh, walang pahinga ba? Walang pahinga yung ating freezer. Kasi every time na konti na lang yelo ko, naglalagay na naman ako. So siguro pwede natin ilagay muna pa konti-konti lang, like uh, limang piraso, sampung piraso para tumigas muna tapos lipat. Tapos saka na naman dagdag ganon para hindi siya parang continuous yung init ba. Kasi yun talaga nakakataas ng kuryente. So yan. So order na naman ako ng bigas guys kasi nag-iisa na lang ating bigas. O, ngayong umaga may umutang dalawang bigas na nakuha. So order na naman tayo. So last order ko ng bigas ay nung, kailan ba ako last order? Uh, January ba? Wait lang. February seventeen yung last order ko na bigas. February seventeen, uh, twelve na piraso. So ano na ba ngayon? February seventeen, March, ano na? March three. O mga ganun guys. Order na naman mga first week ng ano kasi, first week of the month, talaga madaming umuutang sa atin ng bigas. So order tayo ulit. So magme-message na ako sa aking supplier. So mabilis lang naman sila mag-deliver guys dito sa amin. Kasi Candaba, Candaba, Pampanga sila, kami San Ildefonso, Bulacan. So ayan. So yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.